Magandang araw po muli sa inyo mga ka-backyard farming. Isa na naman po mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aming pong ibabahagi ngayon sa inyo ay yung pag-aasikaso po namin sa aming mga biik dahil po may nagbasa sa kanilang mga dumi. Hindi po natin maiiwasan yun, pero kailangan po ay pag may nangyaring ganun, gawan po natin ng paraan na sila po ay gamutin. Bago ko po simulan ang paggagamot sa kanila, ay papaliguan ko po muna ang aming inahin. Uh, sa awa po ng Panginoon Diyos, uh, mukhang naglalandi na po yung aming inahin ngayon. Mga ilang araw na lang po is uh, pabubulugan na namin po ulit siya para po naman po siya ay magbuntis muli. Nagpapasalamat po kami sa Diyos dahil tuloy-tuloy po ang biyayang binibigay niya sa amin. Kahit po na may mga pagsubok katulad nga po nito, ngayon ay may lumalambot na dumi ng mga biik niya. Pero okay lang po yun, kailangan lang po isa gawa ng paraan, gamutin sila para po sila ay gumaling. Huwag pong pabayaan. At ayun, naisingit pa ang mga cute na ito. Bukas na ang mga mata ng mga baby rabbit namin. Ang cute nila. Ito pa oh, bumukas ka ng mata. Uy, bukas mo ang mata mo. Ang cute-cute nila. At ito na nga, uumpisahan ko na po ang paggagamot sa kanila. Ito pong gamot na ito ang aking gagamitin. Tatlong pump lang po nun sa kanilang bibig. At ayan po, uh, papakita ko po sa inyo na mayroon po nagbasa sa kanila. Kaya kailangan talaga na talaga sila gamutin. Uh, pasintabi na lang po sa kumakain, pasensya na po.
Ah, nailipat na nga po, na, po namin sila dito sa mas malaking kulungan kasi nasisigapan na sila doon sa unang pinaglagyan namin sa kanila. Dito po ay eh, mas malawak na. At ito na po, tayo magsisimula na sa kanilang paggagamot. Ayan po, kita nyo yung bakas sa kanyang puwit yung may basang dumi. Siya po yung uunahin ko. Ay mali pa ang nadampot ko dito. Hindi yun ang paiinumin yata.
Abot ka lahat na alas diyes, alas onse. Laki mo ito sinumbag mo.
At ayan po, ah, natatapos na natin ang paggagamot sa kanila. Hindi naman po lahat sila kasi nagbabasa ng dumi. Mga tatlo lang po sa kanila ang pinainom namin. Ah, hanggang dito na lang po muli ang aming video. Salamat po sa panonood. I-update po namin kayo sa kanilang paggaling. At hanggang dito na lang po ang aming video.
Uh, makisuyo na lang po ulit ng subscribe po sa aming channel, pati po ng like button at uh, at uh, comment po sa aming paggagamot. Kung meron pa po kayong ibang paraan sa paggagamot, pa-comment na lang po. Salamat po ng marami sa inyo at uh, pagpalain po tayo ng Diyos na may kapal. Paalam po.